Hi guys! Ayan, welcome back sa aking YouTube channel. Gorgeous Jeza guys. Dito tayo, pasok tayo sa Fort San Pedro, Cebu City, Philippines. Ayan, dito tayo. Pasok kami, tsaka magtatanong. Ayun oh, di ba? Dapat ang labas ng Fort San Pedro. Ayan, ito. Andyan. Ayan. Oh, di ba? Ganda. Yan, dyan oh. Napakalumang ano talaga. Ayan, dahan-dahan <laughs> siyang pumasok. Oh. Eh?
Na sila activity close.
Ha?
Close.
Close? Bakit?
Na sila activity.
Close?
Ano nga to gamay imong video?
Ay, ayan. I'm sorry. Talagang close. Ayan oh, kita nyo, napaka-close na. Ayun, sayang. I'm so sorry. Dito lang tayo sa labas. Ayan oh. Sayang, hindi tayo makapanood sa loob sa Fort San Pedro guys. Kasi may activity. Siguro may nag ano no.
Una event.
Oh, may event. Ayan.
I-picture dito ang event nila mama na.
Ayan. Hmm, di man makita. Ayan, yan yung mga, yung Plaza Independencia guys. Ayan. Dito lang kami mag-iikot. Ayan. Ah. Ayan guys. Oh, tingnan nyo kung gaano kaganda yung nasa paligid. Ayan, ang laki ng ano, banga. Ay, ewan, anong tawag dito sa ano, sa Tagalog, yung banga. <laughs> Ayan. Ito, ayan, super ganda-ganda. I love. Ito yung mga nata.
Pila ang kupang inyadlaw, pila ang treinta ang
Murag ngadlaw treinta. Ang abang nila murag two thousand sila.
ang kuan lang binyo.
Suroy man ka dito. Kaya tanaw na.
Pata. Oo, ikaw. Suri-suroy ra man ta ni.
Dili pwede masulod?
Nalagi function.
Karon dili na? Ay, no, may ano.
Pero every other day,
Ayan guys. Ayan. Pakita ko sa inyo kung gaano kalawak yung Plaza Independencia. Ayan. Ayan guys. Diba ang ganda? O, may mga ano na, may mga Christmas light. Pero hindi pa talaga lahat. Ayan, maraming nagde-date dito. Meron namang Walang date. Ayan o. Oh. Kung sino ang hindi pa nakapasyal dito, pwede kayo magpasyal dito. Dalhin yung pamilya nyo. Tapos, sa hindi nakakaalam, ano lang talaga yun. Nandun yung Fort San Pedro, eh, hindi talaga pwede hanggang ano lang pala ah. Parang, anong oras? Te, unsay oras gali siya lataman?
Sa kuan. Kuan. Five.
Five? Oo, five o'clock lang pala pwede. Hanggang five o'clock lang pwede makapasok.
Five. Oh, nya na lang ko.
Ngayon, hindi na pwede makapasok, guys. Kaya yun, ito tandaan nyo, hanggang five o'clock lang pwede makapasok. Ayan, oh, yan.
Ah, may kasal ko.
Ah, may kinasal po pala, kaya hindi kami pwede makapasok.
Ato ta sa kuan.
Ayan.
May ito sa ano? Sa S R P.
Oh. Ayan, guys. Ayan lang. Basta marami to. Hindi ko na lang, ano, ganun lang. Yung phone ko na lang yung pinapaikot-ikot ko dyan sa paligid ng Plaza Independencia. Napapakita ko sa inyo kung gaano kalawak talaga. Ayan, sa hindi nakakaalam, maganda talaga dito.
Tubangan diha sa Malacanang.
Ayan, tapos dito, oh, ayun, ayun yung Malacanang ng Sugbo. Malacanang ng Sugbo. <laughs> Ayan, guys. O, diba? Tapos yung mga puno talagang mga lumang-luma, lumang-luma talaga, <laughs> hindi ko alam. Yan. O, diba? Yan, guys, medyo madilim-dilim na kasi. Yung cellphone ko, hindi naman ganong kagandahan. <laughs> Ayan, thank you so much sa inyong panonood. Ayan guys, na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na sa aking channel, Gorgeous Jeza. Huwag kalimutan, click ang button para sa notification bell. Oh, ayan, oh. Di ba, bye-bye. Mag-iingat po ang lahat.